Sampung uri ng lalaki na dapat mong pinipili upang pakasalan. Makinig ka para malaman mo. Number one. Lalaking hindi anak ng milyonaryo pero anak siya ng Diyos. May takot sa Diyos, ipinagdarasal ka at sinusuportahang patatagin ang iyong pananampalataya. Number two. Lalaking hindi superhero pero malakas. Handang maging pananggalang para maprotektahan ka lang. Sandalan mo sa mga panahong sobrang hirap ng sitwasyon. Number three. Lalaking hindi manunula pero kayang magpakita at magparamdam ng pagmamahal. Ipaparamdam sa'yo yung kung ano ang tunay na pagmamahal. Ipapakita niya ito hindi lamang sa salita, bagkus maging sa kanyang mga aksyon. Number four. Lalaking hindi teacher pero maunawain. Iintindihin at tatanggapin ang mga bagay na mali sa'yo. Tuturuan kang itama ang mga pagkakamali mo. Hindi ka pababayaan, bagkus sasamahan ka pa at imomotivate sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Handang magtiis at magsakripisyo basta para sa'yo. Number five. Lalaking hindi doktor pero tratratuhin ka ng tama. Magpapahilom sa mga sugat na nararamdaman mo. Kasama mo mapagod or bad times man iyan sa iyong buhay. Siya ang magsisilbing gamot mo sa iyong lungkot at bighati. Number six. Lalaking hindi accountant pero responsable pagdating sa financial. Alam mo yung tipong handa niyang gawin lahat, mai-provide niya lang ang pangangailangan mo. Unang pangangailangan ng kanyang magiging pamilya. Financially stable siya kasi ayaw niyang magutom ang kanyang magiging pamilya at gagawin niya lahat. Umunlad lang kayo. Number seven. Lalaking hindi komedyante pero kaya kang pangitiin at patawanin. Handa niyang gawin lahat, kahit corny man iyan, mapasaya ka lang at mapatawa, lalo na sa mga panahong sobrang lungkot ng araw mo. Handang magbaliw-baliwan, makita lang ang tawa at ngiti sa labi mo. Hindi komedyante pero siya ang dahilan kung bakit may ngiti sa iyong labi. Number eight. Lalaking hindi bilyonaryo pero masipag at may pangarap. Nagsisikap at nag-e-effort para sa mga pangangailangan ng kanyang magiging pamilya. May plano at pangarap para sa kinabukasan ng kanyang magiging anak. Number nine. Lalaking hindi artista pero malaki ang tiwala at paninindigan sa kanyang sarili. Hindi ka lulukohin, pababayaan at iingatan ang tiwalang iyong ibibigay. Hindi kukupas at habang buhay ang kanyang pagmamahal.
Number ten, lalaking hindi basketball player pero M V P ka sa kanyang puso. Ikaw lang para sa kanya ang pinakamahalaga at kakaiba. Hindi ka niya gagawing bola na binobola-bola lang at ipinapasa-pasa sa iba. Hindi ka niya gagawing rebound kasi ang ma-foul, ma-foul in love sa'yo ay okay na siya. Sa mga babae riyan, alam ko na napakahirap makahanap ng mga ganitong lalaki. Hindi ko naman sinasabing ganitong uri ng lalaki lahat ang hanapin mo. Ang sa akin lang ay bago ka pumili ng isang lalaki, hindi ka dapat nagmamadali at kinikilala mo muna siya ng mabuti para pagdating sa huli, wala kang mabibitawang pagsisisi. Tandaan mo yan. God bless.